Ulitin natin ang ating intro para hindi maganda guys. Ganito na lang. <laughs> Hello mga kalangis. <laughs> Hello mga kapinoy, welcome again to my channel. At welcome sa Riyadh also. Nandito kami sa bago naming uh, hideout.
Ay daw to eh.
At nandito na ako sa Riyadh, kararating ko lang kahapon. At maggi-general cleaning kami dito sa aming uh, barracks. Okay, mga kapinoy.
Ay, ano?
At uh, ito, lilinisan namin at super uh, gulo, sobrang alikabok.
Ah, ibayag pala rin.
Halos nasa three years din kami hindi nakarating dito yata o two years and a half.
Hmm.
Siguro three years na, three years.
Two, three years na.
Kasi three years kami sa ano eh, sa Jeddah. At kasama ko si ano, Jimmy Pamaranglas T V.
Shout out dyan, mga kayag.
Ayan, shout. Mga Kayag Bulls daw, shout out. Ang bagong name daw ng ano niya eh, mga kalangis. <laughs> Okay mga kapinoy, yan lang kayo, tingin-tingin lang. Mga bago pa dito sa channel ko, sana mag-subscribe kayo at pakipindot na lang din ang notification bell at paki-click ang all para uh, updated kayo sa lahat ng aking mga video guys. Okay?
Ito. Ayun.
Ayan guys, umpisa na tayo. At gagawin daw namin ito studio. Gagawin namin <laughs> live streaming ang lugar na ito. Mag-collab kami ni Jimmy Pamaranglas T V. Shout out, Uy Boy T V! Halika na dito sa Riyadh! Ayan. Sige, dyan lang muna kayo.
Ano pa ito yun?
Mag maglilinis kami at uh,
Mouthwash to yun.
anday ba ya? Uh, sobrang kalat. Puro alikabok. Ito ang aming uh, hideout.
Kaya ako yun eh.
Kasama namin dito ang uh, dati marami kami mga Pilipino dito.
Sulit to dati eh.
Kaso nagsilayas na. Hello idol! How are you? <laughs> Kay Sir Jojit yan at Dulab. Shout out Sir Jojit! Inaamag na yung ano mo.
Sabi kailangan na ng ano no.
Cabinet. Ayan o. Ah, ito kay Noy Alvin. Oo.
Dati kay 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 Kaido yan dati eh.
Noy Alvin. Hello Noy Alvin.
Nahanap ka kamay pa rito.
Ha. Shout out sa'yo Noy Alvin. Ari yung mga damit mo. Ang dami pa dito. Oh. Ah. Nang, ah, ari pala Noy Alvin ang naipon mo.
Wala rin mga baktay.
Ang dami <laughs> resibo.
Ha?
Yun.
Ito, ito ang buhay O F W.
Kuha mo.
Ito ang naipon ni Alvin. Noy Alvin
Apat na taon yan eh.
Rodriguez. Kukwentahin ko lahat ng resibo mo kung magkano ang naipon mo sa ilang taon mo dito sa Saudi Arabia. <laughs> Dami ah.
Kumita eh.
Western Union. Oh, nandito pala ang pera mo. Kaya mo, kukwentahin ko to. Isisend ko ba sa'yo? <laughs> Ang dami niya po resibo. Yan ang buhay O F W. Ang resibo lang ang naiipon. Ah. Pero ang pera, wala. Asan ang pera? Nandun sa Pilipinas. Nasa mga mahal sa buhay.
Yun na lang. Yun na lang yung resibo.
Saklap ano guys? Resibo na lang naiipon. Ay grabe ang kapal, ang kapal, ang dami. Siguro ilang, ilang daan libong pera ito, Noy Alvin.
Apat na taon yan eh.
Kaya shout out sa iyo, Noy Alvin. Sana makabalik ka pa dito.
Balik ka.
At itatry namin kung makabalik ka pa dito ulit. Kung gusto mo bumalik. Ang dami niya guys, ang dami, ang dami niya resibo.
Panibagong ipon.
Ito yung isang kasamahan namin dito sa Riyadh na umuwi na, naiwan pang ibang mga gamit dito, hindi siya nakabalik.
Ayun pa yung box niya oh.
Ah, ayos lang. Tapos ayan pa yung box niya, laki.
Dahil laman yan eh.
Kung kumapera nga lang kami, papakargo namin to. Ayan, ayan yung mga damit ni Noy Alvin. Oh, super dami pa. Ayan, kama ko yan. Pero ayos na rin yan, parang parang pinag uh, anuhan, pinaglaruan ng pusa. At saka ayan pa yung box, box ni ano, eh Noy Alvin. Noy Alvin. At dito ang higaan ni Mister Uh, Uwiboy T V. <laughs>
Mga kalangin.
Mga kalakis, Team Yag Bulls. Yan ang ano mo, ang, uh, ang kama mo. Inaamag na rin. <laughs> Tatlong taon ba naman walang nakahiga? See? Ah, uh, check, check pa natin, check, check. Check natin ang ating uh, cabinet. At ito, ito guys, ito guys ang ano ko. Ito guys ang uh, oh. Oh. Ito cabinet ko. Ay, marami pa rin pala laman din ako naiwan. Walang Diyo. Uh, dulab. Ayan ang dulab ko din. Dulab, dulab. Sa Arabic yung cabinet, dulab kasi. Ayan, marami pa. Ayan pa, ayan pa. Tingnan natin sa loob kung ano meron. Oh. Ayan, may mga cream pa rin. Why? Oops! Ang aking mga cellphone na mayaman. <laughs>
Ano sinauna?
Ang aking mga cellphone guys, andito ba? Isang Nokia.
Ay, mga dati yun eh.
Para ano bang model ito? Blackberry, parang style Blackberry siya oh.
Kumakain dati.
Ayan. Ano ba?
Senyorita, senyorita.
Oo, may Samsung. Ito, ito. Ay, ito, ito ang antik talaga. <laughs> Antik ang cellphone eh. Ewan kung gumagana pa itong mga to. Wala kaya.
Senyorita, senyorita.
Alungkat. Ano ba iba? Wala ba iba dyan? <laughs> Ay, iba din eh. Huwag na yung brief eye. <laughs> Ano si Pamarang na? Si Jimmy Pamarang Las T V. Eh, dahil para, parati sustentado ari sa ano, sa prutas, saging. Ah, hindi atabla na rin ng coronavirus. <laughs> Ay, aman Diyos ay ayo.
Ano ang presyon?
<laughs> Kay boss, kay boss sa uh, Uy Boy T V ang ating ano. Ayan, mga kasamahan ko kasi yan dito dati sa Riyadh eh.
Puno na din ng kay ano yan eh.
Mga tropa namin yan dito. Ayan.
Ang dami yan dati, ang dami.
Ayan, pase, pasensya na oh, kasi nasira na rin ang aming ano, dingding. Walang yan. Oh, may sombrero pa ako dito.
Yan yung napulot ko pa eh.
Mm, napulot ko pa sa Italy to.
Oo.
Ah, oo, na, from Italy pa ito. Oh.
Nasuot ko yan eh. Magkano sa ano.
Nag, nagkulay alikabok. <laughs> From Italy pa to eh. Alam kaya nangupas na siya oh, kuha na alikabok.
Nangupas na.
Ah, ito. Ay, susi na Mercedes. Ito yung ating ibinintang Mercedes dati.
Oo.
Hindi napasama.
Hindi ba yung ano?
<laughs> Kay Ipo yan, Ipoy.
Oo, oh, yun na tayo eh. Ay,
Di ba yung Mercedes ni ano ito, ni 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 Tibo?
dulo ni
Yan, shout out. Ah,
Jeffrey Sardo.
Jeffrey Saldo. Nandito pa rin yung susi mo. Oh. Shout out, shout out. At uh, ito, ang dami pa rito.
Tapos inuwi niya yan. Puno yan eh. <laughs> Pinoy din yata yan eh.
Oh, ang dami pa rin ditong gamit.
Oo. Pinoy din yan.
Oh, mga ano yan, nasa bag. Mga sandals, ang dami. Mga panlamig.
Ay, kay Kalangis ay ano mo, i-vlog mo rin.
Alin?
Kay Kalangis yan, oh. Nandito na rin sa atin yan, eh, si Kalangis eh.
Ang dami, oh. Mga ano, ari.
Ay, mga luma. Hindi, yan yung kinuha ko doon ay, oh.
Ah, <laughs>
Wala na rin yan, ginagamit. Pinatapon niya ako yan eh.
ang dami, ang dami, ang dami. Mga ano-ano nandito. Ah!
Para sa ngipin.
Ito po ang almusal namin ngayon. Sinalab. <laughs> Yung tamis na bilag ko hindi, hindi matamis. Pero tinawag na matamis.
Ay, kay Kalangis.
Kasi namin hindi nakabalik dito, nasa tatlong taon na. Dahil nag-stay na po kami sa Jeddah, halos ta three years kami doon. Pati nga yung uh, Ah, ano namin si Rana, yung uh, rep. Mm, sumabog ang compressor dahil hindi hindi siya nabunot nung umalis yung isa namin kasama.
Nabupi mo.
Ayan oh. Ayan, may ano pa kami dati dito, T F C. Yan ang receiver ng T F C namin pero wala na sa O S N. At uh, ang gumagana na lang sa amin itong ano na lang, yung mga pre-channel, Arab, Arab Sat at saka Nilesat.
Harap na lang yung
Ayan ang television namin. At yung relo namin naghihingalo na rin, oh.
Kailangan namin yung ano eh.
<laughs> Kailangan, kailangan ng hipan. Oh my God. Ah, yung aming rep ay nawala na ng gana. Oh, ang dumi rin, oh. Napakahirap talaga ng isang uh, bahay na walang nakatira. Halos na may iwanan talaga.
Naiwan.
Parang ikaw lang, pagka iniwan ka, di ba, ano mangyayari sa'yo? Di ba mawawalan ka na rin ng gana? Oh no! Hugot pa more!
Ah,
<laughs> Hugot pa more, mga <laughs> ang dami, oh. Yan ang laman ng rep namin. <laughs> Puro kutsilyo, sandok.
yung mga hindi talaga masisira.
<laughs> Yan talaga, hindi masisira. <laughs> Wala, sira na. Kaya ipapayos po namin yan. Okay? Sige at uh, maglilinis muna kami.
So,
Oh, maya na lang guys at uh, pagka natapos na kami maglinis, saka namin na papakita ulit kung anong itsura ng aming kwarto. Okay? Bye-bye!
One eternity later.
bigas din.
Yeah! Yeah!
Kaya nga ay arnis yan eh.
Yeah! Yeah! Yeah!
Pang arnis.
Eh, mga artist pa dito!
Andin.
Yeah! Bye-bye!
Meanwhile.
Martilyo po. Ay, kompleto. Oh.
Na, may toolbox pa kami dito. Alam mo naman tayo mga Pilipino, di ba? Lahat uh, tayo marunong sa lahat ng bagay.
Dito yung gamit ko.
Kaya bilib ta ang mga employer sa ating mga O F W na Pilipino dahil hindi lang isang alam natin na trabaho. Gagawin daw ni G B Pamaranglas T V na ano, ano, studio.
Studio yan.
Kumbaga dito kami mag-i-edit, dito kami mag uh, gagawa ng ano na ng uh, mga story. <laughs> Yahoo!
Ayos yan, malaki yan eh.
Yahoo! Ha?
Malaki ang room na yan.
Oh, ang ganda to. Kulang lang sa ayos to. Guys. Na mamaya, pagka ano, natapos kami, pakita ko lang sa inyo kung ano ang finish ng ano namin, ng kwarto namin. Okay?
Ang pinakamalaki eh.
Ay. Okay guys, kung anong mando sa loob. <laughs> Sa ilalim ito ng sa ilalim ng kama. Ang dami kasi dito mga abubot eh. Ayun, may cheeseboard pa doon.
Ay, kay Utoy din yun.
Ha?
Kay Utoy din yan.
Ano to?
Fishboard, nandyan.
Oh, may
Ay, naglalaro ng mga dati.
may ano pa ng blender.
Ah, kay Alvin yan.
Ano ba ito? Kaso wala siyang makina. Buo pa siya.
Mm.
Ano siya ng blender eh, oh.
Wala nang makina.
Ang kaso wala siyang makina. Paano magagamit?
Oh, yung salamin lang.
Yung ano lang, yung bubog lang.
Oh.
Ito na mga thermos.
Ayan yung dati, kay Rehab yan eh.
Kay ano yan, kay Kaindoy.
Hmm.
Kaindoy.
Da ang dami niya. Ako, da, kung meron din yan, dami sa loob.
May, may, may flashlight pa dito.
Dati kay Rehab yan. Kasi yung thermos na yan.
Lilinisan namin na rin ilalim babakyumin. Kasi grabe alikabok kaya ah. Ito may ano, may bag pa dito. Ano kaya ari? Bahala na kung kanino ka ha.
Naiwan din.
Naiwan din siguro to. Ay maganda pa rin bag na ari. Lagayan din na igawa. Nako. Thermos pa rin.
Oo. Uh,
Ang cute ng thermos. Sino kayo sa may gusto ng thermos dyan?
Lagay ng kape.
Lagayan ng kape oh. Maganda pa to.
Kanya din yan dati eh. Ang dami kasing thermos yun eh.
Lilinisan natin.
Kay Rehab yan.
Sigurado ito kay Nerio din to, yung kasamahan namin Pilipino dati. Kung uh, mapera lang ako, ipapakargo ko sa inyo yan. Kaso ang hirap eh, wala rin eh. Kaya nga nagbabaka sakali sa YouTube, baka magkapera tayo para marami tayong matulungan. Yun lang naman ang purpose naming mga ano dito eh.
Hmm.
Nagbabaka sakali. At sana nga pala rin tayo mga Kapinoy sa ating pag-YouTube uh, kahit papaano. At yan ay mangyayari sa suporta ninyo guys. Kaya isang subscribe lang, masaya na kami.
May cheeseboard pa dito.
Ayan, ayos yan. Ayan, wait lang.
Oh, parang sira na.
Kay Jimmy.
Ayusin mo lang.
Hmm. Kay Dwight.
Ang kulang lang sa dikit yan.
Kailangan din.
Kulang sa dikit.
Oo.
Oh. Tapon na yan.
Sayang to eh.
Ito wala na rin to. Ilagay lang sa, sa basura yan dun. Baka may pumulot. Huwag na, huwag natin alagay doon sa loob ng basurahan.
Yung blender. Motor lang ang ano.
Baka may pumulot doon.
Motor.
Kaya ayusin yan. Ang dami, ang daming kalat. Ayusin namin to guys. Dito medyo malinis na yung ilalim. Yan. May, may mata pa doon kung ano to. <laughs> Papamigay na lang natin guys ng thermos na to. Sino may gusto. Ngayon natin dyan sa labas.
Malayo kayo, malayo sila eh.
Ganito lang ang uh,
Kailangan ko ng vacuum doon.
oo, sa ilalim. Ang sarap pa uh, ipakargo. Para mas marami ang nangangailangan dyan sa Pilipinas eh. Mas marami nangangailangan dyan sa atin. Kaso nga wala tayong ano eh. Ang layo kasi ng Pilipinas. Ang mahal din ng kargo. Kung ipapakargo mo, ibili mo na lang ng gamit dyan. Ganon din. Ayan guys, ang dami pa namin kalat.
Ay. Ah, ano mga puno?
Ay, sabon.
Yan. Wala.
Ang sipag. Ang sipag ni Jimmy Pamaranglas T V.
Ayun ko. Dami na. Ano yung tawag ka, boss?
Ang dami eh.
Pero maganda yan. Hindi na alam ko eh.
Maganda na, medyo naali-aliwalas na.
Malawak na tingnan. Grabe. Wala nang dumikit yung ano mo eh. Kaya sa bagong takbo ko eh.
Oh, grabe ang kabuk.
Ha?
Ang kote ay oh. Ang na rin oh.
Ano yan?
Meron sa kamay.
Ah, oo, sa kamay.
Pangalan oh.
Oo, sa iyo. Ginagamit mo dati yun eh.
Oh, yung ginagawa ko sa pangalan ko to.
Oo.
Ayos. Ito kay Uwi Boy ito mga to eh.
Nasa box?
Ayan.
Oo, sa kaya box na yan.
Ito kay Uwi Boy din to.
Hmm, ganyan.
Uwi Boy T V pala yung mga yan.
Oh, puro charger na luma. Cellphone luma.
Baka merong maliit.
Okay din.
Meron ba yung maliit?
Oo.
Ako matapos ka, tingnan ko nga. Kasi yung may yung mga cellphone na ito ay, tingnan mo.
Meron ka na, no?
Yung, yung maliit ang <laughs>
Puro maliliit lang din. Hmm. Ito pala yung mga sinauna pala eh.
patingin.
Oo.
Baka pwede.
Samsung ito eh natin eh.
Oh guys, oh. Pang ano ko, pang YouTube.
Siyempre. Ah, kaya lang yung ano niya, ano.
<laughs> Pang YouTube. Ano ba, ano ba ano ito? Unit? Uh, Nokia.
Ano
Malipat naman ako din guys ay kwan. Sa kama ni Uwi Boy T V. Tingnan natin kung kung anong amoy na rin.
ibad grade yan, ibad grade.
<laughs> Mas, Masaya Boy T V, shout out.
Kami ka mo.
Parang nag-aamoy langis yung kama mo ah.
Anti ka mo na rin.
<laughs> Naka, nakailang litro ka na ba din na, na, nailabas?
Nag-antik na kamo.
Ayo, ayos ko lang yung kama mo ah. Puro alikabok talaga. Pa parang ang dami na lang nailabas din niya. <laughs>
Ah, kalangis yan eh.
Ako, ako lubuhan ko na lang. Pagka ah, napirmamente na tayo dito, ano, papalaundry natin lahat.
Oo, oh, kaya nga eh. Minsanan.
Puna, ah, bawas-bawasan ko lang na alikabok na kaya naman sa iyo ay. Di ba? Pero parang parang nag-aamoy amag na, oy boy. <laughs> Ayos na. Bahala ka na maglabet. Uh, nag-aamoy amag na ay. Nabanata mo yata totoo na kinatulog din eh.
Ah, kalangis eh.
<laughs> Nakakailan ka ba dito sa isang gabi? Lalo na wari pagka may ka, ano, ano. Ito na guys, eh, tatapon ko na itong basura. Yan ang nakuha namin dun. Pero hindi masasabing basura iba dyan. Hindi ko dun ilalagay sa loob ng basura. Hala, kailhal. Alhamdulillah. Yung medyo pakikinabangan pa, hindi ko dyan ilalagay sa loob ng basura. Kasi, meron din kasi dito mga namumulot ng basura eh. Katulad nito, blender. Blender. Lalagay lang natin dito sa tabi. At saka itong mga sapatos. Ay, sapatos ito at saka ano, uh, sandals. Sabit lang natin dito. Kuhanin nila yan. Wala to. Saka itong thermos. Kukuhanin nila yan eh. Ayan. Napakinabangan pa nila yan eh. Kaya hindi ko sila, hindi ko sila itatapon. Mga sapatos yan. Kukuhanin pa ng iba yan. Almamlaka. Kingdom Tower. Laki ano. Tower. Ano Kingdom Tower. At ring! Ayan na ang kwarto namin ngayon. Ayan na, maluwag na, di ba? Ayos. Ayos na. Medyo maliwalas ng tingnan ngayon. Hindi katulad dati. Nawala ng makalat. At kahit pwede na tayong magsasayaw ngayon dyan. At pasensya na lang muna guys. Ang, ito lang muna ang ating upuan ngayon. <laughs> Yan ang mga upuan dito. <laughs> Ba, matagal na yan. Taon-taon na yan. Upuan na yan para sa mga bisita namin. <laughs> Yan mga upuan na yan namin guys. Yan eh, napulot lang dyan sa basurahan. <laughs> Naglalagyan yata ng mga gatas yan eh. Pinuto lang yung paa niya. Yan ilagay ng gatas. Halimbawa ganyan. Kaya gulay. <laughs> Alam nyo? Pinuto lang yung kabilang side para maging upuan. At pagka nagkakainan kami dyan sa lamesa na yan, dyan. Kasi marami nga kami dito dati. Marami kaming mga Pilipino dito. Itong kwarto na to talagang para sa mga Pilipino lang. Okay? At sana kahit pa paano nagustuhan nyo ang video kong to. At bye-bye. At uh, see you next video guys. Maraming salamat. God bless us all. Mwah!